So, ayan, mag-skincare na tayo mga kumarites. Siyempre, ang ginagamit nating skincare ay ito. Yan, Dermo Republic. Ito yung Niacinamide Botanic Plus Botanical Extract. Alam nyo naman. Ito na yung ginagamit ko. Tagal na. Kaya lang mga kumarites, yung pinost ko na cotton pads, hindi ko siya nire-recommend kasi naghihiwa-hiwalay yung cotton niya. Ayoko ng ganun. Meron naman kasing ganito kakapal pero hindi naghihiwa-hiwalay. Kaya ang ginagawa ko, dinodoble ko yung pinagpapatong ko para hindi maghiwa-hiwalay yung ano niya, yung cotton. Pag isa lang naghihiwa-hiwalay, ang, ang pangit. Kaya bibili na naman tayo ng ano, cotton pads na maganda-ganda. Yan. Siyempre, huwag kalimutan ang ating headband na pang skincare. Super mild lang nitong ating Dermo Republic. At saka, in fairness, hindi ako tinatagihawat. Nasanay na yung mukha ko dito. Tapos, syempre, pagkatapos niyan, ito namang serum. Ang gamit ko yung five percent niacinamide, sunod yung Hikari na sunscreen. So, magchichika minute tayo mga kumarites, di ba? Nung isang araw, pinayagan ko yung mga bata na mag, na mag-S M. Pinayagan ko. Kasama yung mga barkada, yung kanyang ka-M U-han, kanyang M U M U. Ngayon, ang bata, dinala pala dito sa bahay yung babae. Kasi napagod daw sila, nagpunta sila dito sa bahay. Nandito si mother. Eh, syempre, yung anak ko, yung anak ko, bago pa, bago pa sa akin sabihin ni mother, nasabi na sa akin ng anak ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, iba ang, ano ngayon, iba ang generation nila, kaya hindi mo sila pwedeng pagalitan ng pagalitan. Bago pa man sabihin sa akin ni mother, sinabi na sa akin ng anak ko na niyapos daw niya kasi miss na daw niya. Hindi naman ako nagalit kasi natural lang naman yan. Alam naman daw niya yung limitasyon niya. Alam naman daw niya yung mga bawal at hindi. Pero yapos daw pwede. <laughs> O di ba, nangatwiran. <laughs> So, nakita, nakita kasi ni Mudra. Eh, syempre, oldies. Alam niyo naman ang mga oldies. <laughs> Kaya, kaya nung panahon ko, hindi talaga ako nagsasabi kay mother ng mga ganyan-ganyan. Kasi nga alam ko ang isip nila, iba. Hindi sabi, ano, nung dumating ako, nagsusumbong ang mother. Sabi, Eloy, sabihan mo yung anak mo, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ano sisa mo, mag-aasawa na maaga, ganyan, ganyan. <laughs> Aba, yun ang mudra eh. Alam mo naman ang mudra na ang bunganga ng mudra. Napakalakas ng bibig. Kaya, sabi ko, alam ko naman yon. Sinabi, sinabi naman yun sa akin. Sabi ko, hindi ko kailangan pagalitan ng pagalitan yan. At baka lalong magrebelde, isa pa, syempre, in love. Eh, paano kung masaktan? Eh, di atungal na. Hinahayaan ko na maging masaya, maranasan yung feeling ng pagiging teenager kasi naranasan ko yan eh. Ayokong ipagkait sa kanya yung mga panahon na dinanas ko din nung panahon teenager ako. Kasi nung panahon teenager ako, hindi nga ako nagsasabi sa magulang ko yung mga problema about sa pag-ibig kasi ano, close-minded sila sa ganyan. Kaya gusto ko yung anak ko, gusto ko open sa akin yung about sa mga nararamdaman niya, kung nasasaktan ba siya. Kasi ang iniiwasan ko, mga kumarites, yung magkaroon siya ng anxiety, na may gawing hindi maganda sa sarili, lalo na pag nasaktan, na yun ang ayoko. Kasi syempre, mga lolo naman natin, lolo, biyanan ko, tsaka si mother, iba yung thinking nila. Eh syempre, mga kumarites, dinanas ko naman yan. Diyos ko, idad- igagaya ko pa ba sa akin na yung asawa ko nga, third year high school, naging kami, hindi ko na ipakilala sa tatay ko. Kasi yung tatay ko, nung, nung nalaman na may boyfriend ako, mga kumarites, hindi ko talaga dinanas na mag-commute. Hindi talaga. Kaya sabi sa inyo, hatid sundo ako sa school mula first year high school hanggang fourth year. Tapos nung nalaman na nagka-boyfriend ako, as in, hindi talaga. As in, sabi sa inyo, hatid sundo talaga, alam niyo. Ah, nung nalaman pa talaga na, nung nalaman pa na, nung J S nga, na nakita nga kaakbay, nakaakbay sa akin yung asawa ko. Tapos si ate doon na, si ate ko, nalaman din na may boyfriend. Hala, kinulong kami sa kwarto. Doon kami nag-atungal ni ate. Iyak kami ng iyak maghapon, as in. Sabi ko, ayokong danasin ng anak ko yun na yung panahon na gano'n na wala akong mapagsabihan ng problema. Kaming dalawa ng ate ko, nadanasan yun. Nasa kwarto kami, iyak kami ng iyak. Pero pagkatapos naman ng maghapon, parang nilambing kami, binilhan kami ng damit, binilhan kami ng relo, ganyan, parang wala lang. Kaya lang, pawala nga nun, hatid sundo na ako sa school. Tapos ano, baby-baby kasi ako nung tatay ko eh. Siyempre, hindi niya, hindi niya akalain na yung baby niya may boyfriend na. <laughs> Tapos ayun, nung fourth year ako, namatay naman yung tatay ko. Hindi ko man lang napakilala yung asawa ko. Kaya, ayokong, tawag dito, ayokong danasin ng anak ko yun. Pasensyahan niyo na yung boses ko kasi parang paos kasi nga sinisipon ako, mga kumarites. Sa ang kati-kati ng lalamunan ko. So, yun, kasi iba yung thinking ni mother na sabihan mo yung anak mo, ganito, ganyan. Angkay ka na ng mga babae, ganyan, ganyan. Sabi ko eh, it's part of growing up.
Ang anak ko, pinapangaralan ko, hindi ko siya pinapagalitan, nakikinig siya sa akin. Iba yung paggalit ng biyanan, biyanan ng lola ng, yung lola niya, ni mother, iba yung pangangaral nila eh. May halong pagalit eh. Ako kasi, pinaiintindi ko sa kanila na okay lang yan. Hindi ko, alam, basta alam niyo yung limitasyon niyo. Na hindi lahat pwede, hindi lahat pag ginusto niyo, gusto niyo. Pinapayagan kayo sa mga ibang bagay, pinapayagan kayong gumala, pero pag sinabi kong hindi, hindi pwede. Di yun, pinayagan ko naman. At S M lang naman nagpunta eh. Adi, ito na nga mga kumarites, di pinapangaralan ko. Di, ang saya-saya ng anak ko, sinasabihan niya yung mga, sinasabi niya sa akin yung mga, yung mga sweetness niya. Sabi niya, Mami, alam mo ba kung gaano ako ka-sweet? Sabi niya sa akin gano'n. Sabi ko, oh, talaga ba? Sabi ko. Sabi niya sa akin sa chat, kasi pauwi pa lang ako. Kasi kinumusta ko, sabi ko, anak, ano, kumusta ang gala niyo? Iba na yung ano natin, iba na yung atake natin kasi Gen Z eh. Anak, kumusta yung gala niyo? Sabi niya, okay lang, okay lang daw, ganyan, ganyan. Tapos yun niya, sabi niya, alam mo ba, mami, kung pa- paano ako, gaano ako ka-sweet? Sabi niya, sabi ko, eh, paano? Sinend pa sa akin yung picture. Pinahiram daw niya yung jacket niya doon sa crush niya. Sabi ko, oh, ginagayon-gayon ko lang. So, ayan mga kumarites, bumili ako nitong ating uh, storage rack pala. Isisingit ko. Binili ko to. In-unbox ko to kahapon. Yan, nandito yung ating mga pagkain kasi dalawa na sila nandito sa bahay. Dalawa na silang kumakain. <laughs> Nilagay ko dito yung ating mga tinapay. Yan. Dito yung ating mga delata, kape. Yan, puro pagkain ng mga bata. Kaya sabi ko, hindi sila magugutom pag nandito sa bahay. Kaya bumili ako nito para meron kaming lagay ng mga pagkain. So, yan. Ilalagay ko na lang kung saan nyo makikita yan. Alam nyo naman kung saan. So, ayun. Di mabalik na tayo sa ating chika. Di ito na nga mga kumarites. Eh di sayan-saya naman yung anak ko kasi napapagkwen, nasasabi niya sa akin yung mga problema niya, yung mga ganyong side niya na basta masaya siya. Nakikita ko sa kanyang masaya siya. Nahayaan ko. Aba, mga kumarites, kinabukasan. Ngayon ha, ngayon yung araw na yon. Sabi ko, ano, pupunta ka sa kabila. Punta ka sa kina inay. Kahapon, tinanong ko, sabi niya, hindi na. Sabi ko, bakit? Sabi mo, pupunta ka. Hindi na, hindi na ako pupunta. Sabi ko, eh, bakit nga? <coughs> Excuse me. Sabi ko, nag-away kayo, no? Sabi ko ganun. Ah, maya-maya kumakain. Umiiyak na, mga kumarites. <laughs> Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. Na yung mga ganyan, syempre, in love na in love. Pag nasaktan, alam nyo na.
Sabi ko, "Bakit? Anong pinag-awayan niyo?" Ganyan, ganyan. <laughs> Tinatanong ko siya, "Anong pinag-awayan niyo?" Hindi daw loyal. Hindi daw loyal si <laughs> Sabi ko, "Yan, anak. Sinasabi ko sa'yo, huwag mong ibibigay lahat." Yung sabi ko sa kanya, magbigay siya sa sarili niya ng konti. Para pag nasaktan siya, hindi ganun kasakit. Ay, naku, kung makikita niyo, hindi ko na ibina-vlog yon kasi makikita ng anak ko. Sabihin, bakit ko pa pinost. Hindi ko siya binibidyohan kahapon. So yun, hindi ko siya binibidyohan kasi syempre privacy na rin naman ng anak ko yun. Hindi ko naman pwedeng i-post dito sa social media. Eh di, for the payo na naman ang mother. For the payo ang mommy. Nakakatuwa si Mark kasi isa siya sa mga nagpapayo din. Talagang ang anak ko, alam niyo kasi ang anak ko iba talaga kung iba siyang magalit, ibang magbarino, basta iba. Kaya kailangan mo ng understanding kinemerot. Oo, kailangan niya talaga ng gano'n. Kailangan niya ng taong iintindi sa kanya, sa mga nararamdaman niya. As in, galit na galit siya, ganyan. Yung parang, alam mo yung pinag, parang pinagpalit siya, ganyan. Siyempre, tropa. Sabi ko, anak, yung mga ganyan, kailangan mong layuan. Red flag nga yan eh. Yung mga, sabi ko sa kanya, ang lalaki, pagka nanloko yan, parang tingin ng iba, okay lang kasi lalaki. Pero pag babae ang nagloko, ang pangit tingnan. Hindi loyal. Kaya dun sa mga, mm, may mga karelasyon na, pero naghahanap pa ng iba, pangit tingnan. Pangit talagang tingnan kapag babae ang gumagawa nun. Kaya sabi ko sa anak ko, pagka ganyan anak, huwag mo nang kaseryosohin si girl. Oo, magiging okay kayo, pero wag mo nang ibigay lahat ng tiwala mo. Kasi ginawa na nung una eh. Pwede ulit mangyari. Tatango-tango naman siya. Sabi ko, di kaninang umaga, di okay na, nailabas na niya lahat ng galit niya kagabi. Inantay kong maging okay siya bago kami matulog. Alas dose na ata yun, nagkukwentuhan kami ni Mark. Nagkukwentuhan naman kami ni Mark about sa life niya. Mamaya ichichika ko din yun sa inyo. Ito muna sa anak ko. Di ayun. Kinabukasan ngayon, tinanong ko siya, sabi ko'y, di nagising. Sabi ko'y, anak, ano, kumusta? Okay ka na? Sabi ko gano'n. Ano yun? <laughs> Kalmado si mami. <laughs> Ganyan dapat. Kailangan talaga tayong magulang, tayo yung unang-unang iintindi sa mga anak natin, doon sa mga nararamdaman nila. Tanungin, tanungin nyo man lang sila kung okay ba sila, ganyan. Sabi ko, ano anak, okay ka na? Sabi ko, okay ka na ba? Okay ka na ba? Sabi ko gano'n. Sabi niya, alam niyo yung iling lang. Naaawa ako. <laughs> Yun nga, naaawa ako mga kumarites. Kasi syempre, syempre mga kumarites, tayong magulang, ayaw natin makikitang nasasaktan yung mga anak natin.
Wait lang, ba't naiiyak ako? <laughs> So, yun na nga. Wait lang, naiiyak ako. So, yun, ang sabi ko lang sa kanya, ang lawak ng dagat, huwag kang mag-focus sa iisang isda. Napakadaming isda sa dagat. Sumang-ayon naman si Mark. Oo nga boy, may balyena, <laughs> may goldfish. <laughs> Di ba? Kasi syempre, mga kumarites, first time na, syempre teenager, first time ma-in love. Ganyan talaga sa una, masasaktan at masasaktan. Akala nila kasi yun na yung makakatuluyan nila. Hindi nila alam, marami pa silang makikilala. So, yun, naaawa kasi ako kasi syempre first, <laughs> first time niyang ganun. First time niyang ganun eh. Sabi ko eh, parang kanina, parang okay-okay na siya kanina. Yun nga lang, nawala na siya ng tiwala. Di ba? Ang bilis mawala ng tiwala, lalo na kapag ka nagloko isang babae. Parang, sige, okay tayo, pero ano na siya, parang nawala na siya ng tiwala. So, yun. Kanina okay naman na siya. <laughs> Naiyak ako. Kasi syempre, mga kumarites, ayaw naman natin masasaktan yung mga anak natin, di ba? Dinanas ko din yun eh. Kaya sabi ko, alam ko yung pakiramdam. Sabi ko pa nga sa kanya, anak, tignan mo si Mark. Sabi ko, yan, mas malaki pa ang pinagdadaanan kumpara sa'yo, pero siya chill lang, tahimik lang. Pero mamaya ichichika ko sa'yo, sa inyo yung mga napag-usapan namin. Alam niyo, napaka-tibay niyang bata, napakatatag niyang bata. Alam niyo yung pinagdaanan niya. As in, sabi ko, anak, walang-wala yan sa pinagdadaanan ni Mark. Kita na mo naman, yung isa chill-chill lang. So, ayan mga kumarites, ang ganda nitong ating sleepwear. O, di ba? Ang cute! Tapos pink pa yung headband natin. I love pink. Cute. So, ayun lang mga kumarites. Yun lang yung chika ko sana ko. Baka sabihin niya naman, minamarites ko na siya sa inyo. So, yun lang. Ang akin lang, syempre, pag may mga anak tayong mga nagbibinata, nagdadalaga, itanongin niyo kung okay lang ba sila. Maging open-minded tayo sa mga ganyan. Kasi, nung panahon ko, hindi ko naranasan yan. Sabi ko, anak, ang swerte mo kasi ako nasasabihan mo ng ganyan. Samantalang ako, nung panahon ko, naku, magsabi ka kay Mudra, bunganga niyan. Ah, tatatatatatatat. <laughs> Oo, Zay, mga kumarites. Ngayon pa nga lang eh, sa anak ko pa nga lang, ang bunganga. Sabi ko, ma, ang bibig mo naman, ang ingay-ingay mo. Sabi ko, gayon. Sabi ko, basta sa isip ko na lang, ako na magdidisiplina at ako naman ang ina. Alam ko kung paano gagawin, alam ko kung paano siya pagsabihan. Pag kasi mga ganyan, <laughs> kaya yung anak ko na, iiyamot din sa biyanan ko kasi parang si Mudra din baga. Yung, yung pagpapayo nila may halong parang sigaw.
Sabi nga ni Mark, "Boy, ang swerte mo, ah." Hinihiling daw niya magkaroon siya ng nanay na pag pinagagalitan siya, kalmado. Kasi ako tinatanong siya, ano bang nararamdaman mo? Sabihin mo sa akin, ano pa, anong mga nararamdaman mo, ano yung mga saloobin mo? Sabi ko sa kanya. Uy, nung una, sayang-saya siya kasi okay sila. Ala, sabi ko, iniisip ko na, nasa utak ko na yan eh. Advance tayo mag-isip eh. Sabi ko, paano pag nasaktan to? Kasi ay, parang ngayon lang na in love. Tapos eh, pag nasaktan ako, ma- kaya sabi ko yan, kinabukasan, ayun na nga. Kaya sa mga nanay dyan, huwag niyong hayaan na magkaroon ng takot sa inyo yung mga anak niyo. Ah, parang gawin niyong tropa. Parang kaibigan lang, ganyan. Para masabihan kayo kung ano yung mga problema. Huwag niyong pagalitan. Bigyan niyo ng mga payo. Pangara- pangaralan niyo lang. Kasi parehas kami ng thinking nung kapatid ko ni ate. Kasi parehas namin dinanas yan, kaya yung anak niya, si Ate Pia, ganun din yung way niya ng pagpapangaral sa anak niya. Kasi hindi ka na, hindi kami ganun lumaki eh. Alam ni ate lahat, hindi naglilihim sa kanya si Ate Pia kapag yung may crush, pinapayagan niya. Pagkokontra yung ama, sasabihin niya, hmm, parang di mo dinanas yan. Ang iniiwasan natin doon, yung makapag-asawa sila ng maaga. Ipamulat natin sa kanila kung gaano kahirap ng buhay nang may pamilyang binubuhay. Yun ang itatak natin sa isip nila na hindi madali kapag ka nag-asawa ka na, nandito ka sa totoong realidad. So, iyon, ipamulat natin sa kanila na, oo, okay lang yan na magkaroon ng crush-crush, boyfriend-boyfriend, pero alam nyo dapat yung limitasyon nyo. Ah, al- payagan natin sila sa mga ganyan para hindi sila maglihim, yung mga kilig moments nila, masabi nila sa inyo. Pag may mga gala, magpapaalam, o hanggang dyan lang kayo, hanggang S M lang kayo, pagkatapos uuwi na uli, ha? Yun, mga ganon. Kasi dati, hindi ko talaga dinanas yan. Takot na takot ako kasi baka malaman. Kasi alam niyo ang kontrabida number one, yung kapatid ko nasa Japan. <laughs> Pag nakikita kami sa school, syempre, boyfriend ko na yung asawa ko, sweet-sweetan, ganyan, magkatabi, holding hands. Naku po, pag nakita ko ng kapatid ko, yung nasa Japan ngayon, isusumbong na ako niya. Naku po, isusumbong na ako kay, ano, kay tatay. Takot na takot na ako noon. Sabi niya, si Tami Loy, nakita ko, may ka-holding hands, ganyan, ganyan. Kontrabida yun eh, kontrabidang malala yun eh, yung kapatid ko. Kaya sabi ko, di ko dinanas, parang ayoko ipana-, iparanas sa anak ko na may takot sa magulang na ayaw magsabi ng mga nararamdaman. Kaya yung way ng thinking namin ni ate, parehas kami eh. Na yung anak niya, ganun din. Lahat ng, lahat ng mga nangyayari sa life nila, alam namin. Yun ang gusto ko. Kaya sa, pero sabi ko, hindi lahat pwede. Alam niyo yung limitasyon niyo kasi sa totoong realidad ng buhay, hindi masarap ang totoong buhay.
Sabi ko, pag nasa adulting stage na kayo at nagtatrabaho na kayo, diyan nyo malalaman na magbayad ng ilaw, tubig, kung may inuupahang bahay, magbabayad ng bahay, pagkain. Ay, Diyos ko, nakakaloka ang mga bayarin. Pag pala naging adult ka na, puro utang ka na, ganyan. Kaya sabi ko sa inyo, sabi ko sa kanila, kaya kayo pinag-aaral kasi para magkaroon kayo ng magandang trabaho, may maibubuhay kayo sa pamilya nyo, mabibigyan nyo sila ng magandang buhay. Yun ang sabi ko sa kanila. Pinapayagan kayo sa ganyan, pero alam niyo dapat yung limitasyon niyo kasi pagka nagkaanak na kayo, wala na. Pag maaga kayo nag-asawa, wala na. Yung mga pangarap niyo, wala, sira na. Pero yung iba, syempre, pag gusto talaga, may paraan. Makakapagtapos at makakapagtapos ka kahit may pamilya ka na. So, ayun lang mga kumarites. Dami kong chika. Mamaya yung kay Mark ang ichichika ko sa inyo. Ayun lang. Bye!